Hello guys, good morning. For today's vlog guys, man ako pakaon sa akong mga dugi guys. Si unsa ni? Sayo na ko sila napakaon guys kay kaga gabi sayo pud sila na nga nanihapon. Karon <clears throat> naghugas kog mga plato guys kay para limpyo ang atong banggera, dili gubot tan-awon. Pagkahuman guys, manglimpyo ko karon og balay, mag-general ko kay para malimpyo sad ang ato ang pamuyo. Pwede ra ba siya silhigan guys kay limpyo pa man kaayo, pero mas maayo gitong ato ang trapuhan para limpyo jud kaayo. Pagkahuman, abot iba na niya kay mauli man sila. Pasulon din niya mga iro. Na. Balik na pod og kahugaw ang balay. Na guys. Ah. Mura ko gisisipon kay naulanan ko kagabi eh. Nagkuan man ko, nagsilhig ko sa gawas. Naulanan ko guys kay nagsilhig ko sa gawas guys kay <clears throat> nagkuan ko sa mga tae sa akong mga iro. Namura na po ko gipis lang ani. Sipon ko. Magkuan ko karon guys, mag lata ko og kaning dahon sa kaymito kay mauli man to si Banana <coughs> para makainom sa kaymito iyag abot niya. Kay wala ra ba to kadala og herbal gahapon. Gahapon man to ning gikan guys, sila natulog din. Mauli sila karon kay holiday man ugma. Nagsige siya panawag guys, wala na ko natubag kay pagpanawag niya na ako dito sa gawas, nagkuan ko og kaning basura kay labay na ko ang basura kay para dili magpundo diri sa sulod kay na anam na kog labay ang basura guys kay di ko ganahan magpundong basura sa sulod. Yan akong gihugasan ang butanganan sa basura kay para limpyo. <clears throat> Islang manang guys. Hoy, mana makakaon na unsa day ka? Nya kung iring usa ka putre pating sa baa.
Man. Saba kay ka naglag ko. Na bunalan ta karon. Akong mga iring, guys. Isa ka kasaba nako, guys, mahilom din na sila. Pero akong bana, guys, igid tuhuan. Badlongon sila, guys, igid tuhuan akong bana, guys. Oy. <clears throat> Magkuan ko, guys, maghimo ko og ay magpabukal ko og dahon sa kuan sa kaymito. Pero magluto na lang pud ko daan og sabaw, guys, kay ang katong pinirito nga akong pinirito nga tulingan, guys, naa pa may nabilin. Ako ang butangan og malunggay. Ay, ay, Jesus Christ. Malunggay, guys. Akong sabawon kay nahurot naman to kong tinula nga sabaw kay ako pang gipasud-an akong mga iring at ay akong mga iro ato mo atong wala na ko'y sabaw karon, magsabaw ko og tulingan dayon. Butangan ako og malunggay. Lami kay kong malunggay, guys, mga bata kayo. Di ara, guys, oh. Oh, bata kay kong malunggay. Fresh from the farm. <clears throat> Ako anang kuan, guys, sa farm na ko na yati farm gyud. Ay maghaling sa di ay ko while nagkuan ko malunggay, maghaling ko kay para yagbukal diretso na kuan. Diretso na nato oh. Lawa naman di ko uling. Magpalit pa di ko uling ani. <clears throat> Na, guys. Ako, guys, basta uling expert kay ko ana, guys. Akong bana, guys, pahalinga, di ba maabtag sunod tuig. Di kabalo mo haling. Ko dali ra kaayo. <clears throat> Naguba among hanger, ako na lang gisugnod. Gikaon sa akong mga iro kanang di mabantayan ba. Nya luoy po kay bunalan, hangir ra hinungdan, nabuang na. Mga saba ra ko ana ko mga iro, guys. Maingon ako nagbunalan ta mo ron pero dili na ko na pangbunalan ay kay luoy. Mga saba ra ko ana nila labaw nagkanang mga gahi kig ulo. Pati na ko mga iring, guys. Mga saba ra ko ana nila pero dili na ko na sila tinud og bunal.
Kanang hadlok-hadlokon lang ba kay para mahadlok kay akong bana dili nila tuhuan. Pero ako isa ra ka singka ah. Hilom dayon. Kay og dili na to kasingkahan guys, mugara guys, puting mga kiata. Magdula-dula sa bangko namo sa mo ang sa mo salaset. Mag ambak-ambak. Tan-aw nila nga nasuko ko. Muundang din labaw na si Dudong gamay, grabe ka kiat kaayo. Na. Tan-aw man na niya akong naong guys kung nasuko na ko. Magmukot ko no, mag-ana ko. Magdala ko nuhay kog bunal, mahadlok muundang. <clears throat> Muundang og dula. Nya. Magpalit ko isa ka uling unya kay akong isang makulangan ni kay magkuan para ba kog kay mito. Dali ra kay mahaling guys. Magkatawa ko sa kong bana kung siya kung sugo og haling kay na, magluha-luha na lang na iyang mata kay aso man. Wala pa nahaling. Ang ending manawag paypay. Langga dili man ko kabalo. Ang ending ako ra gihapoy motiwas sa iyahang gihaling. Kay di kabalo luoy kaayo. Haling na. Dali ra kaayo. Paabot na lang taan na uma. Kuan. Mukatag ang iyahang kayo ang baga. Tangan nato ni og tubig. Murag nasumahan na pud kog pastil guys, di na pud ko ganahan mo og pastil. Nasumahan na pud inyong manang og pastil guys. Butang nakdaan ang tanglad. Nangayo ko sa mong silingag tanglad guys, tudagan man kay sila dito tanang tanglad. Nangayo ko din mo inom pud ko ani mo man ako ni siya tea. Lami man ni siya mo og tea guys. Lami ang pamati nimo basta ka nang mag-inom kag tanglad. Mo lang nimo og ininit tubig.
Na, mukatag naman dayon na ang iyang kuan guys. Ang iyahang baga. Karon magkuan tag malunggay. Diri ra ko maghagpat og malunggay kay limpyo na kayo ang kuan lamisa ko nang gitrapuhan. Para di magkatag ang kuan. Kay koter ba kay ning malunggay, gagmay kaayo ang iyang mga kuan. Ara guys, oh, idungo na tong kamera gamay guys para makakita mo. Na di pud ko makita, sige lang. Idungo na to kadyot, ibalik lang na tog hangad. Butangan ta nako og kaning alugbati guys. Unya na lang maabot si banana. Aya na ko ni butangan og alugbati, dili diri lang nako sa gas range nako ikuan. Pabukalan kadyot aya ibutang ang alugbati kay si banana ganahan kay na siya alugbati, ako ganahan kay kog malunggay. Malunggay akong ganahan guys, iyaha alugbati na iyang ganahan. Nakuan na guys, nabaga na. Na. Ibalik na tog taas guys kay naputol akong naong. Na. <clears throat> Akong malunggay kay mo may pagturo kay gipamutlan man gud nako guys kay nangadaot ba kay ang iyaha bitang gasir ko ni kay oy. Ang iyaha manggong kuan dahon na nga yellow man. Kay tungod sa katag ning tag-as na ba ang iyahang lawas, ang iyahang kahoy guys, ning tag-as na, so mao tong gipamutol nako niya. Among silingan pud ra o kanang daghan kay iro, kanang kuan man, kanang magamit mo po na siya mga malunggay kay iya man ang ibula din iyang himuon bitaw niya og kuan sa tambal sa iyang mga iro guys. Akong gipanghatag sa iya dito ang mga malunggay, wala ra na usik. Wala ra nako nalabay, masayangan pud ko mulabay oy. Utan baya na. Mo to gihatag nako sa iya ang katong mga malunggay nga <clears throat> dahon kay imo iya man tong himuon og tambal sa iyahang mga iro. Ibula dayon iya bitaw murag iyahang ipulbos ba para isagol man yata na sa iyang pagkaon sa iyang mga iro. Na. <clears throat> Nagkuha ko daan og silupin guys kay para diretso na nako niglabay ang kuan. Basura. Ay, stop na. Para madiretso na nako glabay ang kuan guys, ang kaning mga kuan sa malunggay para dili na wala na basura diri sa sulod. Nanda limpyo na kay ang balay. Haling na siya guys. Magpaabot na lang tanga. Mo kuan siya mo bukal. Igo pud mahuman ko kuan ani akong malunggay. Dali ra kay mi diri makakuan og mga utan guys kay mananom man ko akong atsal guys. Oy kay <coughs> namatay kay gikuan sa kong iro oy, gikutkot. Dili ko makatanom diri sa sulod sa mong gate og mga gulay kay ilahang panghilabtan. Mga dangan kaayo. Mugara man gud na sila panghilabot guys oy kay dili man gud pangbunalan. Maluoy man gud nimo bunal oy kay yabitag imong kana lang gani aksyon na nimo bunal, aksyon lang gani na ha. Ang nawong pati nang luoya samot tag bunalan. Munang dili na mo bunalan. Pasagdaan na lang di hurot akong tanom way mabuhi. Kung naa sa sulod sa mo ang gate dili gyud mabuhi akong tanom guys kay lamang pang kuha kanang pamatyon man nila, kutkuton nilang yuta din birahon nila ako ang gitanom. Di patay, di mabuhi. Impas guys. Hapit na ko na magagpat. Gusto ko mangayog mangga dito sa mong silingan. Oh, wala pa may tao. Uy, la mangayo ko. Lami kay kaog mangga guys. Ilang mangga kay mangga apple guys. Lami kaayo ikaon, mangayo ko niya. Lami kay kag mangga. Isuwa na ko ani. Gamay ra bitaw kong pangayon, bisag tulo lang kabuok good. Kilang po na to daghanon kay lingkuan pa man guna guys, mao pay pagpamunga pero dagko na siya bunga ba, makaibog kita nawon. Pero mangatag man amo silingan diya guys, kanang unsay mga bunga nila bitaw sa ilahang mga prutas mo mangaan man na sila dire, manghatag. Taga kuan na nila manghatag gina sila sa mua. Kanang mga iro nga gasaba guys, ilahan man na. Ilahan ng mga iro. Bots! Dili mag-apil-apil og awo. Kung iro guys, mo kuan ta siya, mo apil ta siya. Go.
Mga husky na, guys, kanang kusog kay mo, mga husky na mao na ako ang kana o kanang Labrador husky nako sila man na mga igsuon na sila, pero kanilang amo na mix lang ni sila og na mix lang na siya og Labrador. May kuan man na siya, husky Labrador man ang amo ah. Diha na gikan, guys, kana amo ang kuan. Husky Labrador. Mga igsuon na niyang mag oh, igsuon na niya. Guys, human ako gagpat, guys, manguha kog mangga. Ngayo kong manghulam ko ni nanay og kuhit. Kung saan niya mo may waswasan man ni sa kuan trapo. Uy, ang ilok, maruha sa ilok eh. Ang gilang puti bitog ilok. Di bitaw lagom og ilok oh. Puti man. Balag maklaro kong ilok, guys. Managugas. Nanguha ta og mangga, guys. Uban ko ninyo, guys. Bili na ko ning lana. Naglana ko, guys, nagdala ko lana kay nanguha man gud kay mito dito sa kuan niya. Wala na ko gi-vlog, guys, kay bisan makakita unya ta dito og elemento, guys, kay kanang gikuhaan nako nga kay mito na man gunay nagpuyo diya nga <coughs> di pare nato. <coughs> Masuko unya sila i-video. Utong wa na lang ko nagkuan. Check lang, guys, ha. Wait. Everyone. Manghulam ko ni nanay og kuan. Nanay! Nay, pahiram ng sungkit mo, Nay, be. Maghingi ako ng mangga ni Jojo na. Sarap man magkain mangga.
Nakahingi ka na ba?
Wala pa, maghingi pa ako na ano talaga ako sa mangga magtingin ba? Sarap man, oy.
Ano ka, nangangala?
Wala, oy. Magkain lang ako.
Bigyan mo ako isa ha? Kung nakahingi ka.
Oo. Wala man tao.
Ah, wala tao.
Oh, naghintay ba ako yung sa ano nila, yung Oh boy, wala man, nag-alis man, nagsama kay ano kay yung guro ba, hinatid niya siguro.
Boy? Sinong guro?
Yung kapatid ni Jojo, tapos wala man din si Jojo na mag-ano na lang ako, kuha. Ito man yan ay no?
Oo, ayan. Nag-vlog ka ba?
Mm.
Ba?
Para may ma-upload ako ngayon. Alang, manok, nay.
No.
Ala,
Ganyan lang mga manok na yan.
Anay, butiki. Ay, butiki. Ay, sakit kong paa.
Ay, nagsaba ang manok, nay.
Ah.
Sukantang kuya ron.
Kasi
Ala, nay.
ngayon lang sila nakakita na puti.
Na. Guys, arang ko hit. Manguha na ko, nay. Wala man tao di magkuha na lang ako. Ay, maya na lang ako magpaalam.
Diyan na lang sa baba.
Oo, oo, tunay oh, laki-laki kaya. Na guys, manguha tag mangga. Well,
Yung basurero nga, pag nag-agi, magkuha.
oh, magkuha sila, nay. Sila lang makaubos nito, nay. Buti kita na lang magkuha, nay, kay sila lang makaubos. Guys, da, ala. Ana guys ha. Para makita ko ninyo. Ay, may kahoy man.
Ah.
Oy, may kahoy.
Be.
Nay, ikaw mag-ano sa akin, nay.
Oh.
Ano yan, nay? Kitaan pa lang si ano ron.
Ayan oh, magkatabi dalawa.
Ano mo, ito yan.
Ah.
Ay, ay.
Oh, oh, oh.
Kunin muna natin.
Akin na yun sa akin.
Ayun, dalawa sa'yo.
Ah, uwi na ako?
Maya na.
<laughs>
Kuha muna ako. Ito, dalawa.
Ay. Ah. Ay. Ay. Ay, sus. Na, pag nakita mo si Jojo mamaya, magsabi ka na.
Oo nga.
Ah.
Lagay ko muna dito. Sarap mang good na eh.
Oo.
Tingnan.
Oh, dali yung ano, yung panungkit.
Yung kuhit, kuhit.
Daw apat man yan. Hazel?
Nay?
Daw apat man yun kanina.
Apat.
Ay, saan na?
Yun. Ay, ang isa nahulog.
Saan?
Sa loob.
Sabi ni Jojo, ba, nawala.
Kukunin man din yan. Oh, ito sa'yo. Oh, isa.
Ay, hindi.
Ha? Okay na yan?
Mayroon na ako. Oo. Pwede na to.
Alam, may serpentina pala dyan, oh.
Oh.
Ay, thank you.
Be, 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 be.
Kasi, pag hindi natin yan kunin, yung magkuha, yung basura.
Oo.
Eh, tayo na lang mag-ano.
Oh, sige.
Kuha kong mangga. Dugay ra jud kay ko gadumot ng mangga ha, guys. Agoy na ay tai. Na guys, nakakuha ko guys. Na guys. May nabaliktad akong kamera. Na guys. Mangga. Butang sana ako ni dito.
Hawa. Na guys. Mangga guys. Mangga. Mangga apple ni guys. Ito ara ang bunga guys oh. Na. Tawad boots. Sa muka oy. Nakahulam ko panungkit ni nanay. Ganda yung panungkit ni nanay kay makuha talaga yung mangga lahat. Kasi yung panungkit niya may nakaganon ba. Apat ang nakuha ko guys. Ang sarap ng laman oh. Oh. Ay, kalami ani oy. Hawa dong, ay day. Gawas ka day? Dali. So guys, diri ra tataman kay taas sa kay kong video guys, ma full storage unya ta guys. So salamat guys sa inyong suporta sa pag-like and share and follow sa akoang Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok ug Reels. Og salamat guys sa inyong pag-subscribe nako sa YouTube channel. Bye everyone, amping tang tanan. I love you all. God bless.